Hello 18! Welcome back to my channel. Excited na at usap-usapan sa buong mundo at buong Pilipinas at lalo na ang mga 18 dahil si Pablo ang pang-apat na judge sa pinakasikat na The Voice of the Kids at makakasama ni Pablo sina Julie Anne San Jose, Billy Crawford at Stella Hero sa GMA Network na The Voice of the Kids. Kaya naman excited na at narito ang laman ng articles na kung saan na binandera at nailathala na ng GMA News Online. Narito. At narito nga ang articles na kung saan binandera na nila at proud na proud sila na pang-apat na judge itong si Pablo sa naturang GMA Network, The Voice of the Kids.